Tila mayroong pinatatamaan ng misis ni John Estrada, si Priscilla Meirelles, sa kanyang Instagram story na may kinalaman sa pagiging option. Sa kanyang hugot post, binigyang diin niya ang ideya na kapag ikaw ay itinuturing na opsyon lamang ng isang tao, mas mabuting gawing alaala na lamang sila. Sa kanyang post, nakasaad ang mensahe, "When someone makes you an option, make them a memory." Ang pahayag na ito ay tila may malalim na kahulugan at nagpapahayag ng damdamin na ang mga taong hindi nagbibigay ng tunay na halaga ay dapat lamang isantabi sa ating mga alaala. Kamakailan, naging usap-usapan ang isang viral video na nagpapakita kay John na tila kasama ang isang foreigner na babae sa isang bar. Ang video na ibinahagi ng isang user na nagngangalang Keken Quinones ay naglalaman ng mga eksena kung saan makikita si John na parang nakadampi ang kanyang kamay sa balikat ng nasabing babae. Sa isa pang bahagi ng reel, makikita ang dalawa na nakaupo sa isang mesa at tila abala sa kanilang mga telepono, habang may mga bote ng alak sa ibabaw ng kanilang mesa. Ang mga ito ay nagbigay diin sa mga tanong at spekulasyon tungkol sa tunay na estado ng relasyon ni John at Priscilla. Ang mga pangyayaring ito ay nagbigay ng pagkakataon sa mga tao na magbigay ng kanilang mga opinyon at reaksyon. Maraming mga netizens ang nagtatanong kung ano ang nangyayari sa kanilang relasyon, lalo na't sa mga nakaraang pagkakataon, may mga pahayag na ang kanilang pagsasama ay sinusubok. Ang mga ganitong kaganapan ay hindi maiiwasang magdulot ng ingay sa social media, na nagiging dahilan upang mapansin ang mga detalye ng buhay ng mga artista. Sa konteksto ng mga ganitong sitwasyon, ang mga pahayag ni Priscilla ay tila nagsisilbing paraan ng kanyang pagpapahayag ng damdamin. Ang pagbanggit sa pagiging option ay maaaring nagpapakita ng kanyang saloobin patungkol sa respeto at halaga sa isang relasyon. Ang kanyang mensahe ay tila isang paalala na ang pagmamahal ay dapat nakabatay sa tunay na pagkilala at paggalang sa isa't isa. Mahalaga ring pag-isipan ang epekto ng social media sa mga relasyon. Ang mga post at viral videos ay nagiging sanhi ng pagbuo ng mga haka-haka at opinyon na maaaring hindi batay sa buong kwento. Sa ganitong mga pagkakataon, nagiging mas mahirap para sa mga tao na itaguyod ang kanilang privacy at tunay na nararamdaman. Kaya naman, sa kabila ng ingay sa paligid, ang tunay na sitwasyon sa relasyon ni John at Priscilla ay nananatiling hindi malinaw. Ang kanilang mga taga-suporta at tagahanga ay umaasa na maglalakad sila sa tamang daan at magagampanan ang kanilang mga responsibilidad bilang mag-asawa. Sa huli, ang mga ganitong kaganapan ay nagsisilbing paalala na ang bawat tao ay may karapatang pahalagahan at respeto sa kanilang relasyon. Ang mga pahayag at aksyon ng bawat isa ay may malaking epekto sa kanilang samahan.
Umaasa ang lahat na ang mga isyu ay masusolusyonan at ang tunay na pagmamahalan ay mananatili sa kanilang pagsasama. Ano ang sa inyo sa balitang ito?